Mga ka-beauty farm, good morning, good morning po sa inyong lahat. At kumusta naman po ang ating buwan, araw sa tag-init? Ayan, dito po sa amin mga ka-beauty farm, sa awa ng Diyos, okay lang kami kasi may source kami ng tubig dito para sa aming lakatan farms. Ganun na kahina ang tubig namin dito, pero at least mayroon pa talaga siyang source. So dito po kami na kumukuha ng tubig papunta doon sa aming lakatan farm. So yan lang mga ka-beauty farm. Laking pasalamat po natin na may ano po tayo, ilog na gawa ng kalikasan. Ayan. So kahit papaano, ilang buwan na ang init at malakas pa rin yung tubig. Pero hindi siya katulad talaga noon na palaging umuulan. Pero at least may makuhaan tayo ng tubig para sa ating farm. Ayan. So hindi na natin isipin yung malaking gastos sa farm natin. At least maisalba natin yung ating lakatan. So around dito sa tatlong area namin, ito yun ang ilog dito sa aming area. So, kahit papaano, may makuhaan po tayo ng ano. So dapat mga ka-beauty farm, mag-ingat po tayo lagi kasi sobrang init ngayon. Huwag masyadong magbabad sa araw. At kung pwede mapalagi sa ilog para palaging fresh kung fresh yung ano. Ayan. Sisilipin po natin yung kabilang farm na lakatan at saka yung micro propagation natin. So, sino yung hindi nakakilala ng rubber tree? Ito yung rubber tree. Yan. Pero ini-stop nila na mag-tapping yung kinukuhaan ng ano kasi nga tag-init. Yan po.
Ito po yung lupa sa aming mga kanunuan. Yan. Nandun. Mula doon sa ilog. Ayan, may kambing pa dito. Nandito lang pala yung galon ko. Mi! Mimi! Followers sa ating lakatan. So, mostly, ano na talaga yung matapos na yung ano, yung mother plant niya. So, ganito yung sa micropropagation natin. Ayan. Andito yung mga lakatan. So, ito na po yung ating mga followers. So, may ilan-ilan pa na ma-harvest.
Mga ka-beauty farm, mula sa ilog.
Hanggang dito yung source ng tubig natin. So, yan na po ang lakatan natin sa panahon ng tag-init. Kahit pa paano, malago-lago pa rin. Kasi nga, hindi natin pinakawalan ng tubig. Kahit magastos mga ka-beauty farm, kasi alam nyo, super gastos yung gasolina. Papunta, kasi mga 300 meters yan. Yan. 300 meters galing sa sapa hanggang sa dulo pa, dagdagan pa ng ano, siguro 500 meters lahat hanggang sa dulo. Yan ba? So, hinihintay natin uulan kasi pag umuulan na, yun, mag-ano naman tayo, mag lawn mower naman tayo para sa damo. Yan, kahit pa paano, makasurvive din. So, pag after that, hindi pa talaga ito uulan, patubig naman tayo uli. Yan. Ganun po ang ating lakatan ngayon. So, hindi muna tayo mag tatats ng kahit ano, kahit pag dilip. Kasi nga, masasaktan sila at mahina yung source ng tubig. Tama-tama lang mabuhay-buhay yung mabubuhay-buhay yung pananim. Kasi pag magdidilip tayo or maglo-lawn mower, masasaktan sila. Ayan. So, Kawawa talaga ang mga pananim pag tag-init. Pero wala tayong magawa dahil yan naman ang binigay si Lord sa atin. So laking pasalamat na lang na may source of water tayo. Ayan. Ganun po ang ating lakatan ngayon. So hintayin natin umuulan bago tayo mag lawnmower. So may mga sili-sili pa dito. Bago itong hinarbisan. Hindi ito nila nakita. Marami pang hinog dito. Ayan. Pero ang sili mga ka-beauty farm, umaara ang kadas yan pag ano, pag tag-init. Ang dami. Nakuha na nga to ng ano, 50 kilos. Kaya bagong hanaharbisan to. May natira pa. Hindi nila nakita yata ito naligtaan. Wala na lahat yung double cropping kasi tinanggal na lahat. Eh, yung ito na lang naiwan. Yung konting sili. Sili. Ayan. Ganon katindi. Ayan. So maraming maraming salamat po mga ka-beauty farm. Sana po mag-ingat po tayo sa panahon ngayon na sobrang init. Ayan, sana bigyan na po tayo ng ulan sa mahadaling panahon. Ayan po. Yan po ang ating lakatan. Kasi sobrang taba kahit inuulan dahil ginagamitan din namin yan ng foliar. Ayan. Ayan po. Yan katindi ang init ngayon dito. Ito yung niyugan namin. Okay. So maraming maraming salamat po ka mga ka-beauty farm. See you for my next video. God bless us.